Yun, sakto. Malapit ako dito. May pagawaan dito. Tamang-tama lang tong mga dala ko na to. May pakabit nga. Yun, saktong-sakto. Walang gawa sila. Boss, magpapagawa lang ako.
May dala po kayong pyesa?
Oo, oh, meron.
Ah, magpalis lang muna po kayo sa loob.
Ah, okay.
Hey, boss.
Ay, boss! Gandang hapon. May mini driving light kayo? Dahil ano eh.
Meron. Meron kami bagong dating. Maganda klase, boss. Waterproof. Are, boss. Maganda klase, are.
Magandang klase yan, boss.
Ah, nandudo.
Version 2 na yan, sir.
Oo.
Version 2, are, sir.
Oo nga, mukhang maganda nga yan. Parang katulad
Aray ko!
ng dala ko, boss. Para parehas na parehas tayo ng dala ko, boss eh. Kaya meron ako.
Ay, oo nga.
Nagkakabit kayo nito?
Oo, katulad nga, no.
Katulad niya, boss. Eh, di maganda yan, boss.
Ano?
Nabili ko, ano?
Ah, relay. Kailangan nyo relay, boss.
Relay!
Relay, boss. Meron tayo dyan.
Meron din akong relay, boss eh.
Meron ka dyan, boss.
Set na, oo.
Oo.
Ah, meron din kayo?
Ah, wala ka nito. Fuse, boss. Fuse.
Fuse.
Fuse. Meron kayo.
Ah, fuse.
Meron tayo din ng fuse.
Meron din akong fuse, boss eh. Naku, ano ba naman yun? Ito, boss.
Ay, meron din.
Meron din.
Aray ko!
Oh.
Switch!
Switch. Domino, sir.
Switch.
Meron kami din eh. Maganda klase rin, boss.
Ah, maganda yung ganyan.
Ano, boss?
Saktong-sakto din yung nabili ko. Ganyan na ganyan din, boss. Domino. Oh, domino din.
Oo, meron nga, no.
Oh.
Ay, wala kayo nito. Wire, boss. Wala kayong wire.
Wire.
Meron kami, boss. May wire kami dito.
Ano ba yung magandang wire? Ganito kasi nabili ko eh.
Maganda klase rin, boss. Maganda klase, boss.
Ganito yung nabili ko.
Ay, meron din, boss.
Oo.
Oh. Ah, wala kayo nito, boss. Tape. Meron kayo tape. Wala. Meron tayo din eh. Meron tayo din tape diyan.
Tape. Boss, meron din eh.
Ay, meron din kayo?
Oo, boss.
Aray ko.
Ito. Kakabit na lang talaga, boss eh. Pero magpapalinis ako ng gilid, boss.
Boss, meron ka palinis ni boss. Maganda klase, rin, boss. Yan, are, boss.
Pali.
Are.
Ay, yun sadyang palinis. Ganyan talaga.
Oh, maganda rin, boss.
Ah, meron din ako, boss, na dala eh.
Maganda klase. Aray ko. Meron nga.
Boss?
Para.
Boss, saan galing to?
Ang galing ito, boss, lahat.
Online, boss. Online, online lang.
Online. Oo. Oh. Magpapakabit ka rin lahat.
Boss, matanong ko lang, magkano kaya lahat yan?
Pakabit na rin, 600, boss.
600? Oh, mahal naman.
Aray ko, sa Shopee kayo magpakabit.
Aray ko.
Aray ko!